Good morning, Ate Rose.
Good morning po, sir.
Ayan, magluluto tayo today ng napakasimple at napakasarap na pickled chicken. Konting-konti lang yung ingredients. So, kakatapos ko lang mag-meeting.
Opo.
Pinaprepare ko kay Ate Rose itong mga ingredients. Kasi may nag-request Ate Rose sa atin. Hindi ko na mahanap yung sa comment section. Pero nung isang araw, may nag-comment kung pwede daw ulitin yung pagluto ng pickled chicken.
Magluto.
So, gagawin natin today before ako pumasok ng office.
Opo, sir.
So itong dish na to, sobrang dali lang. Natutunan ko to sa nanay ko. Kasi nung bata ako, isa to sa mga paborito kong niluluto ng nanay ko. Napakasimple lang kasi napakadaling gawin. So ito yung chicken na chinop ni Ate Rose. Isang buong manok yan. Itimplahan ko lang yan ng asin. Yan. Ano lang, tansya-tansya lang guys. Yan. Tapos, lalagyan ko ng paminta. Yan. Tapos, ay, ginamit ko pala ito na ano, paminta. Papalitan ko. <laughs> Wait. Ayan, magpalit tayo ng ano, <laughs> ng plastic. Nakakahiya naman, di ba? Char. <laughs> Tapos, halu-haluin lang natin yan. Yan. I-mix, ano lang natin yan. Mekos-mekos lang natin ng very light. Sa pickled chicken ko, napaka-simple lang ng recipe, ng ingredients. Meron tayong manok, sibuyas. Itong sibuyas, chinap-chop ko lang yan ng mga, pinachop ko kay Ate Rose ng mga maliliit, square-square. At saka, sweet pickle relish. Yan. Sweet pickle relish ang ginagamit ko. Yan, lagay lang natin itong sibuyas. Tapos ilagay nyo lang itong sweet pickle relish. Halu-haluin lang natin yung dalawang yan. Pag na-mix nyo na yung sweet pickle relish at saka yung sibuyas, ito namang mga chicken, ilalagay na natin sa ibabaw. Ilalatag lang natin isa-isa. Ganito. Ganyan. Ilalatag mo lang dyan isa-isa sa ibabaw. Alam nyo, itong pickled chicken na to, napakadali lang talaga. Tapos hindi natin kailangan maggisa. Wala kang kailangan gamitin bawang, walang mantika. Basta ipapatong mo lang dyan isa-isa. Pagsisiksikan ko sila lahat dyan. So yan, nailatag na natin lahat ng manok. Gagawin naman natin ay tatakpan natin. Wala pala yung ating takip, Ate Rose.
Opo, kukunin ko po, sir.
Oh, thank you, Ate Rose.
Okay.
Takpan na natin tong ating manok. And then, lulutuin natin yan under medium fire lang. Yan. Ay, ayaw mabuksan. Yan. Lulutuin ko siya under medium fire lang. Tapos hayaan ko lang yan na magtubig at saka magsabaw. Tapos, at maglabas ng mantika niya. And then, babaliktarin ko lang yan mamaya. Tapos, yun na. Tapos na. Para mo lang ini-steam sa pickle siya tsaka sa sibuyas. Wala kang lalagay na tubig. Wala anything. Ganyan lang siya. Kasi yung manok, magtutubig na ng sarili niya. Tapos mamaya, luto na yan.
At eto, nakatapos na ako maligo kasi niluto ko to for about mga 40 minutes na medium fire lang. Tingnan na natin kasi luto na to, I'm sure. Binabalik-baliktad pala to ni Ate Rose kanina habang naliligo ako, nagpe-prepare. Kasi papasok ako sa office today. So ito na! Yan! Pwede na yan. Yan o. Yum. At meron ng pagkain sila Ate Rose tsaka sila Lindy at Hubby David. Masarap na to. Kain na, men.
Ang bango.
Good morning. Pickled chicken, black rice.
<clears throat> Thank you sa pagluto.
Of course, papasok ako sa office.
Pogi mo naman.
La? Ate Rose, halika na, kakain na.
Mamaya na po ako, sir.
Bakit?
Kakakain ko lang po ng almusal.
Hala, busog ka ba?
Opo.
O sige.
Busog pa po ako.
Si Lindy, nasaan si Lindy?
Nasa stock room po, sir.
<laughs> Ang dami naghahanap sa kanya kasi bakit daw hindi lumalabas? Eh, pag lunch, wala talaga si Lindy dahil nasa stock room. Sabi David, kakain na. Enjoy.
Anong tagal mo na hindi nagluluto nito?
May nag-request kasi, nakalimutan, hindi ko lang makita sa comment section, pero the other day, nagbabasa ako, may nakita ako.
Yes, ako nakita ko din sa Barangay HubbyBees.
Oo, may nabasa ka sa Barangay HubbyBees, di ba? Parang
Yung nag-comment na sabi niya na, parang na-miss niya magluto ng pickled chicken mo daw.
pickle chicken. Yan, kaya niluto natin yan.
Ito actually, trivia, kung pinaka-first na niluto ni Hubby Rye sa akin is paksiw na pata, ito ang pangalawa. This was the second.
Yes. Kasi gusto ko luto kasi Hubby David ng mga kakaiba. Ng mga wala sa kanila na hindi pa niya natikman.
Maanghang to ngayon.
Hindi ko nilagyan ng sili yan.
Ah, madaming pepper.
Pepper, nilagyan ko ng pepper.
Ngayon, compare dati.
Yes, enjoy your lunch. Bye. Alis na ako.
Love you. Kiss na.
Love you too.